Gigi, gigi. Yeah.
Ay!
Uy! Biyahe na hala. Talagang ganoon. Yan.
Ito po, dito lang po.
Ah, yeah, hala oh. Yun! Ay, biyahe na. Walang Diyo, hindi na-shoot ay. Talagang ganoon ito eh. Pagkadami pati ng ampalayang ligaw. Oh. Pagkadami po. Oh. Mm. Masarap ito. Oo, ito kuha na. Ng ilan? Mm. Yan. Oh. Mabibinta rin pala ito. Yan pala, puro ampalayang ligaw, ano?
Puro ampalaya po.
Hindi ito marunong magbasa ito eh. Hindi marunong magtanong. Ampalayang naligaw ay. Kaya ba nakakapaguli ng ganito? Hindi.
Ah, hindi pa po.
Ah, sarap nito ito eh.
Hindi pa po ako nakakatikim nito.
Walang pinag-ibang lasa nito sa ampalaya. <laughs> Kaya, oo, kaya nga ampalaya, no?
Iisa po.
Pag Sabado pala ito ipapa-order ko at lalago ah. Ay, sa ito, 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 mapipira din ito.
Mm.
Magdadala ka ba? Ayaw mo?
Ah, di po ako paano eh.
Lagi ako na lang. Ang dami po ampalayang ligaw. Pagkadami po pala na rin, oh. Mm. Pinakasukal po nung ating ano, ampalaya, oh. Yan, ay ganito ito, eh. Naay po yung kamuting kahoy pero yan, oh. Baka ay sa ito, ito, ito. Mm. Ay, tama-tama po. Ito, ito, inilalagay sa ano? Sa munggo.
Hinahalo po.
Oo. Yan, ang dami pa. Ay, oh, yan pala lahat ay ampalaya, oh. Ngayon ko lang po napansin, oh. Yan, oh. Puro ampalaya, oh. Yung pa po, oh. Yung utoy, oh, pagkakapal, oh. Yung mabalahibo yan.
Kung nakataas.
Kasi yung ate. Yan, oh. Pagkadami, oh. Siguro po ating ipatarato ito. Order baga. Oh, yan, oh. Pagkadami. Baka lang isang tali ito yung mga sampu. Hindi pwede na rin. Isang milyon tali, sampung milyon din. <laughs> Hindi, joke lang. Utoy, marunong ka ba umakyat?
Marunong po.
Titistingin. Na, titingnan natin lansones ta.
Baka pwede na yung halabas ang pangkuha, ano kaya? Ilang buwig naman ay.
Ilang buhay na po.
Oo, ta. Kapangailan sunis. Ay, hinog na nga po yun. Oh. Nangangabog na. O, dinis, dinis sa ilaya ito eh. Dinis.
Ay, dito po may bato.
Oo, yung may bato. Naa po yung lansones yun, oh. Mamay po didiskartehan ni Utoy. Kaya ba dyan tumawid? Yan ba yung, eh, ilan naman na, ano? Are po, oh. Iilan na. Ayos po, are. Oh. Kaya ba ito akyatin?
Kaya po.
Madaling umakyat, ano, yung bumaba. Ah, madali ang bumaba, yung umakyat ang mahirap. Sabay awang Utoy ang tali. Yan, si Utoy na po ang aakyat. Daming laglag, oh. Sayang, nalalaglag lang. Kaya mo na ba, Utoy? Uakit pa ako.
Kaya na.
Yari na. Ari din lang pati Utoy ang pangkuha, oh. Ayos na rin yan.
Ayos na po.
Ay, hala, dali. Ay, Utoy, isa, i-apple mo yung ano. Oy. I-apple mo na ring lalagyan. Idikit mo sa bayawang mo para kang mag-aabono. Oh, malayo ay. I- isapul mo ang tali, Utoy, sa bayawang mo. Yan, yung parang mag-aabono. Yan. Payagan mo, hindi may agag. Si Utoy na po umakyat at kaya na naman ni Utoy. Makakalansones na po ulit tayo. Oh. Kaya ng pagtyaga niyan, panabas.
Kaya na po.
Bayay, ayos yan.
Kamay mo ha. Tayo-tayo lang. Hindi, kahit malaglag. Nang ako'y mabusog, oh, naay po. Nang ako'y mabusog, mangain ka na rin dyan pagka. Ay, ayos na, oh. Ano sasabihin pag ibababa na yung ano, at ililipat sa timba? Pag mabigat na sabay awang ba? Naay pa utoy, kita mo pa rin dalawang ari, oh. Pag ari mahirap ay wag na. Mahirap ba? Sasambutin ko na lang sa balilo. Gilitin mo ng itak. Oh, gilitin mo. Pag ari hindi abot, gigilitin.
Apo.
Lahat pati gilitin ha. Manggagawa tayo sa piyaw pag doon sa malala, malalaking puno. Naay pa ating pupulutin yung mga nalaglag. Oh. Abot mo rin ito, rin isa.
Abo po.
Yan. Agi, ayos na ito, walang problema. Kahit pa mga laglag yan, wag lang mga tao malaglag. Ano, kaya pang, kaya pa ng bayawang?
Kaya po po.
Tataas ka pa ng kaunti. Yung pa, may ilang buhig pa ata doon sa taas. Kukuhanin mo na rin ba o paghirap na may wag na?
Kukunin ko na.
Ay hala, dali. Siya na po umakyat ay. Hindi po naman kadami. Bukod po sa hindi kadami, hindi rin po kataasan. Ari po ang medyo mahirap-hirapan, no? Ay sabi ko, ano hinala ng panabas at nakasasambutin. Kahit malaglag na po, walang problema. Yun lansones po. Ano ito, yari na. Bababa na lang po yun, oh.
Yan na po oh. Hop, ya. Ba, ayos din oh. Magaganda. O ito, saglit ah, isasalin ko lang sa timba.
Opo.
Ano po, lansones oh. Baka may dalawang kilo. Aray, ano?
Pa, baka po.
Ay. O ito, idaw pormahan na rin kabila. Kaya man dulayan ng kaunti, tapos eh, sasambutin ko na lang.
Kaya po. Kaya ko po dulayin.
Sasambutin ko naman na rin bayong. Testing, testing, tika, tika oh. Papasambot po natin rin bayong oh. Yun oh. Ay, yari nga oh. Kahit po hindi na mabuwig. Basta po masambot. Yan lang po oh. Ano ito eh, hindi ka ba nag-aalanganin? Gigi, gigi. Yeah.
Ay.
Uy! Biyahe na hala. Talagang ganoon. Yan.
Ito po, may tuwan po.
Ah, yeah, hala oh. Yun! Ay, biyahe na. Walang Diyo, hindi na shoot ay. Talagang ganoon ito eh. Yun! Ay, nakadali naman na isang, ano, teka lang ito, aking ano muna. Sushoot sa tumba. Sisimutin ko muna ito ha, baka mga wala.
Opo.
Sayang oh. Luwig muna, mamaya yung durog. Get, mangangalay ka dyan oh. Alanganin po ang tayo, kaya okay lang na hindi maluwig. Yun! Nice. Yun! Iya, pwede na. Pwede ng panlaban. Pare kayong kabila, <laughs> hindi na, no? Yun! Ay, ay, walang Diyo. Ah, wag na ito, parang hindi na. Kaya pa ba? Hala, yun! Mababa naman. Walang Diyo. Ano, tama na.
Ay, hindi na po ako.
Oh, wag na. Ay, bundulin na lang din, eh, patay. Oh, <laughs> yun, ari po, napashoot natin sa bayo. Marami rin pala. Mm. Ano ito, yung hagisin na yung palabas? Sa malayo-layo. Mm. Pansariling kain na lang po, aray.
Ang dami rin, no?
Dami rin po.
Mm. Na, mga pula sulis, di na po kami, tari, di na maginawa.
Dami.
Eh. Ako. Maginhawa po pala rin lugar na ay. Tayo pinarila sa gilid ay. Tamis po ito.
Matamis po. Matamis na.
Maganda ng hinog ay. Umabo-abo. Marelax po din sa ano. Naila po po ng lanzones eh. Napaka-relax. Oo. Ayos na. Tol.
Yari na po ako.
Wala.
Yari na sa akin. Tagpo.
<laughs> Hmm. Ayos na. Tamais.